Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po ay nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ikadalawamput pitong kabanata na ng ikaapat na aklat ng Lumang Tipan. At bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. O Diyos, sa makapangyarihan sa lahat, salamat po sa inyong paggabay. Salamat sa inyong pag-ibig, sa inyong kahabagan, Panginoon, sa amin mga anak mo, Panginoon. Lord, dalangin namin na samahan niyo po kami sa aming pagninilay-nilay ng iyong salita. Dalangin namin, Lord, na paglinawin mo ang aming kaisipan, maging ang aming mga puso. Lord God, sa iyo po ang papuri. Ikaw may at maitaas namin, Lord, makita namin at ma-appreciate ang inyong mga ginawa, Panginoon, mga ginagawa at gagawin pa dahil katuparan ito ng iyong mga pangako. We give you glory and honor in the mighty name of our Lord, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ang Kabanata dalawampu't pito ay ang kahilingan ng mga anak ni Zelofehad. Okay, verse one, sila Maala, Noah, Hogla, Milka, at Tirsa, ang mga anak na babae ni Zelofehad. Si Zelofehad ay anak ni Gilead, na anak ni Makir, na anak ni Manases, na anak naman ni Jose. So, yan. So, pinakikilala, nakita natin sa chapter twenty-six, ano po, na uh, itong si Zelofehad ay from the tribes of Manasseh. At si Manasseh naman ay galing kay Jose. Verse two, lumapit ang mga babaeng ito kay Moises sa paring si Eleazar at sa mga pinuno ng Israel sa harap ng toldang tipanan. Sinabi nila, ang aming ama ay namatay sa ilang. Hindi nga siya kasamang namatay sa pangkat ni Korah na naghimagsik laban kay Yahweh. Subalit namatay naman siya dahil sa sarili niyang kasalanan. Namatay siyang hindi nagkaanak ng lalaki. Dahil ba sa wala siyang anak na lalaki ay buburahin na ninyo siya sa listahan ng Israel? Bigyan ninyo kami ng kaparteng lupa tulad ng mga kamag-anak namin, ng aming mga ama, ng, ng aming ama. So makikita po natin dito na yung mga anak na babae ni Zelofehad ay nakipag-usap, no, sa mga pinuno ng Israel, no. At dito inilahat nila ang kanilang saloobin. Yan. So dito makikita po natin kasi nung panahon ng uh, nila, no, that time ay hindi ganon ka powerful ang mga babae. No, pero meron namang mga sinasite na mga names ng mga kababaihan na siyang uh, kumbaga nagsishine, ano po. So, dito makikita natin yung lesson na uh, may tamang panahon o meron tayong sariling panahon, no? Uh, pwedeng hindi ka ganon kasikat, hindi ka ganon ka, hindi ka ganon ka, uh, most of the time ay hindi ka napapansin, pero meron kang, uh, meron kang sariling spotlight, no? Kumbaga, parang meron kang tamang panahon, meron kang sariling panahon na ikaw ay ma-recognize, ikaw ay madidinig, ikaw ay, I mean, ikaw ay pakikinggan, ikaw ay titignan, ikaw ay papanoro, papanoorin. Ano po, yung kumbaga dito makikita natin na kung ikaw ay isang taong uh, tahimik, ikaw ay isang taong, uh, kumbaga parang lagi kang nag-iisa, or ikaw yung tao na parang feeling mo wala kang kakayanan, wala kang galing, wala kang ganda. Always remember na meron tamang panahon sa'yo. Lagi kang mayroong panahon, lagi kang merong pagkakataon. Ah, uh, yun. So, yun po yung pinapakita dito kasi uh, dito makikita natin itong mga kababaihang ito, no, ay parang nilimot, no, dahil nga sa uh, sila ay mga babae. And then, so makikita po natin dito yung sinabi nila na yung kanilang tatay ay hindi namatay dahil sa paghihimagsik, no? Pero namatay siya dahil sa sariling kasalanan. So, hindi in-emphasize yung kasalanan na to, pero ang malinaw po na ipinapakita nito kasi nga hindi nagkaanak ng lalaki. And that time, kapag ang babae or lalaki ay, yung babae kasi kapag hindi siya nagkaanak, babae man or lalaki, parang itinuturing nila na ay, sinumpa yan or uh, hindi siya nagkaanak kasi makasalanan siya or may kasalanan yung family, ganyan. Ano po? Pag lalaki naman at hindi ka nagkaanak ng, ng lalaki, so tinuturing ka rin na may kasalanan or makasalanan kasi pinarurusahan ka ng Panginoon. So yun po yung kanilang pakahulugan nung kanilang panahon, no, pag hindi ka nagkaanak ng lalaki. Kaya ang sabi ng mga anak ni Zelofehad na ang kanilang tatay ay namatay sa sariling kasalanan. Kasi nga po, ang nakita nila yon dahil doon sa bunga, no, yun yung hindi siya nagkaanak ng lalaki. So, most of the time po talaga nahuhusgahan or nakukonclude ang isang sitwasyon uh, dahil po sa bunga nito, no, yung ano yung naging result. Yan. Kaya makikita po natin, no, dahil nga Ang mga lalaki lang ay binibilang, no? So, dito nag, uh, nakikiusap itong mga babae na bigyan din sila ng uh, lupain, ng mana, no? Naniniwala sila na uh, kahit na walang lalaki sa ang kanila, uh, pwede sila, no? Naniniwala sila dun sa pangako ng Panginoon na meron, no? Kaya hindi pa man niya nakikita yung lupang pangako, hindi pa man niya natutungtungan, naniniwala siya na meron yung totoo yung pangako ng Panginoon. Kaya naman ay sila din ay nakikiusap na magkaroon din sila, no? No, ma-enjoy din nila, magkar- uh, maangkin din nila yung pangako ng Panginoon. Verse five, ang mga usaping ito iniharap ni Moises kay Yahweh at ganito ang sagot ni Yahweh. So dito makikita po natin na talaga, no, sa verse five and verse six na constant yung, yung communication ni Lord at kay Moises, at si Moises hindi siya basta-basta nagdidesisyon nang hindi niya ito idinudulog sa ating Panginoon. Verse seven, ang mga anak ni Zelofehad, dahil magkaroon ng kaparte ang kanilang ama, ang mana niya ay ibigay mo sa kanyang mga anak. Kaya dahil nga wala siyang anak na lalaki, yung mana na para kay Zelofehad ay ibibigay sa kanyang mga anak na babae. At sabihin mo sa mga Israelita na kapag ang isang tao ay namatay na walang anak na lalaki, ang mana niya ay ibibigay sa mga anak na babae. Kung wala rin siyang anak na babae, ang kaparte niya ay ibibigay sa kanyang mga kapatid. Kung wala siyang kapatid na lalaki, ay ibibigay sa kanyang mga tiyo. At kung wala rin siyang tiyo, ang mana ay ibibigay sa pinakamalapit niyang kamag-anak. Ito ay mananatiling tuntunin ng Israel. Akong si Yahweh ang nagtakda nito bilang kautusan at tuntuning susundin ninyo. So dito po makikita natin yung uh, women's power, no? Na kung saan wala naman sa dating ganong batas, pero dahil sa kanilang uh, pagsasalita, sa kanilang tapang na ipahayag ang kanilang saloobin, nagkaroon ng batas na ganito, no? At kung uh, titingnan po natin ang ang mga batas ng natin, mga Pilipino, no? Ah, parang dito talaga nakuha to pagdating sa mga inheritance, ano po. So nakakatuwang isipin na dahil po sa mga anak ni Zelofehad, nagkaroon ng ganitong uh, utos ang Panginoon na kung saan nagkaroon ng pagkakataon ang mga kababaihan, no, maging ang mga kamag-anak ng uh, tawag dito, ng, uh, ng mga mawawala na wala silang tagapagmana. Ayan. So verse twelve, sinabi ni Yahweh kay Moises, umakyat ka sa bundok ng Abarim at tawagin atawan at tanawin mo ang lupaing ibibigay ko sa mga Israelita. Ayan. So pinapakita na ni Lord kay Moises yung um, lupang pangako. Pagkatapos, mamamatay ka na. Makakapiling mo na ang iyong mga yumaong magulang tulad ng nangyari kay Aaron at na iyong kapatid. Sumuway ka rin sa akin ng il- sa ilang ng Shin, nang maghimagsik sa akin ang buong sambahayan doon sa Meriba. Hindi mo pinakita sa mga Israelita doon na may, sa may bukal na ako ay banal. Ito ang bukal doon sa Meriba sa Kades na nasa ilang ng Shin. Sinabi ni Moises, hiniling ko, hinihiling ko, Yahweh, Diyos na bukal ng buhay, na pumili kayo ng isang taong mangunguna sa Israel upang ang iyong sambahayan ay hindi matulad sa mga tupang walang pastol. So dito pinapakita po ni Moises ano po na yung halaga ng isang leader, yung halaga ng isang shepherd, kasi inihalin tulad niya po sa pastol, no, at sa sa mga uh, tupa. At makikita rin natin, walang reklamo si Moises, wala siyang pagtutol sa sinabi ng Panginoon kasi alam niya po yung katotohanan sa sinasabi ni Lord na tunay nga na siya po ay nagkasala, ano, doon sa uh, disyerto kung saan ay hindi siya sumunod doon sa utos ni Lord. So, ito yung reasons kung bakit hindi talaga siya nakapasok sa lupang pangako. Ayan, so kung makikita natin, ah, lahat naman sila eh, diba, na, nakapag-commit ng, ng uh, disobedience. Pero, uh, dito makikita natin yung katapatan ng Panginoon sa kanyang salita. Ano po, na at kapag sinabi niya, hindi niya na yun babawiin pa. At makikita din po natin yung kamatayan ngayon ni Moises ay katuparan talaga din ng salita ng Panginoon sa kanyang sinabi na hindi makakapasok ang twenty years old, may twenty years old pataas, maliban kay Josue at kay Caleb. So dito po makikita natin na yung katapatan ng pangako ng Diyos. Makikita rin po natin kung paano inaddress ni Moises si Lord. Ang sabi niya, hiniling ko Yahweh, Diyos na bukal ng buhay, the spring of life. Naniniwala talaga si Moises na ang buhay ay galing sa Panginoon. Ano po? At dito po makikita natin the way niyang kinakausap si Lord is not to uh, object, but uh, to have a request na may pumalit sa kanya bilang isang leader. eighteen, sinabi ni Yahweh kay Moises, ipatawag mo si Joshua na anak ni Nun. Siya ay may natatanging kakayahan. Ayan, ipatong mo sa kanya ang iyong mga kamay. Patayuin mo siya sa harapan ng paring si Eleazar at ang bu- at ng buong Israel, at doon ipahayag mo siya bilang iyong kahalili. So, yung pag-anoint, no, ng isang leader ay sa public siya ginagawa, no? Hindi siya lihim. Yan, again. nineteen, uh, eighteen, bigyan, bini, bigyan mo siya ng iyong kapangyarihan upang sundin siya ng buong Israel. So, kapangyarihan means hindi naman yung power na kagaya na uh, kaya mong mag, uh, gumawa ng mga himala, kundi yung power na kumbaga ipinapasa mo sa kanya yung iyong authority, yung iyong leadership. Ayan. Kay Eleazar niya malalaman sa pamagitan ng Urim kung ano ang aking kalooban. So, kasi kay, uh, okay, kung ano ang sa, sa, kung ano ang sabihin ni Eleazar ay susundin ng buong kapulungan. Kasi si Eleazar, siya yung tumatayong priest, no? So, si Lord ay makikipag-usap through priest, hindi kagaya po kay Moises na direkta niya itong ipinapahayag. twenty-two, sinunod ni Moises ang lahat ng sinabi ni Yahweh. Ipinatawag nga niya si Josue, pinatayo sa harapan ni Eleazar at ng buong bayan. Pagkatapos, ipinatong niya rito ang kanyang mga kamay at ipinihayag na kahalili niya. So, dito po makikita natin, no, kapag yung, yung pagsasalin, no, ng, ng uh, kapangyarihan as leader. So, makikita natin po ano yung uh, yung process kung paano ito ginagawa at, at kung kung sino yung makakasaksi nito ay talagang malinaw na ipinahayag ng Panginoon nang sa ganon ay merong batayan, no, may basihan, merong tuntunin na susundin. Kaya naman sana po mga kapatid ay napagpala tayo ng Kabanata dalawampu't pito. At muli, God bless everyone and to God be all the glory.